Mag-iisip pa ba tayo o pag-iisipan pa ba natin yung at ganitong klaseng uh, quality ng mga pins concrete post at dragon fruit post? Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman sa mga mata. Di ba? Kung gaano kagaling yung aming uh, pins concrete post or dragon fruit post at yung dual heavy duty natin ng mga molder. So pag molder, we can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saang sulok man kayo ng mundo, kaya abutin ng ating cargo. Ayan, oh. Pag, pag pins concrete post or dragon fruit post, dito lang yan sa Jem Hardware Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch. Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Malulang Branch, Triple A and F Coco Lumber, no? At saka yung ating mga molders na mga maliliit, no? Iyan, i-follow niyo rin yung Facebook page natin at saka uh, YouTube channel natin. Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Malulang Branch, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, at saka yung ating YouTube channel, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, para updated po kayo sa ating mga video, lahat ng mga uh, mixing, ratio at tips natin sa paggawa sa lahat ng mga concrete products natin. Tingnan ninyo, idol, kung gaano gaano kasimple at amazing ang paglagay namin ng mga uh, matting art. Ayan, lagyan niyo muna ng matting art, Loy. Ayan. Napakabilis lang po natin ilagay yung matting art sa ating uh, molder, no? Ganito ka ganito kagaling, ganito kaganda yung ating uh, uh, dragon fruit post or pins concrete post natin. Ayan, di ba? Mabilis lang siya. Semi-special po ito, no? Ito po yung uh, pinapalabas natin dito sa isang bag na simento sa seven feet ay siyam na piraso. Ah, ah, pitong piraso, sorry po. Pitong piraso po sa seven feet. Sa six feet, walong piraso. Sa eight feet ay uh, anim na piraso. Okay? Yan po. Ang gamit natin dito na kabilya, eight millimeter na R C B C pipe, ah, R C B C, R C B C or uh, deform bar o rebar. Yung uh, pangtali naman natin ay number sixteen na tie wire. So ganun lang po, no? Ganun lang kabilis at ganun kaganda ang pag, uh, paglagay ng ating molder. Hindi pwedeng hindi lagyan natin ng matting art o bakal ang loob ng ating uh, pins concrete post or dragon fruit post. Ayan. So sana magustuhan niyo itong video na to at uh, paki-share, paki-comment at paki-like para updated kayo sa ating mga video. Mabuhay and God bless po sa ating lahat.